Sa video na to, panoorin ulit natin yung signature block ni Lebron sa naging laban nila kanina kontra Los Angeles Clippers. Sa mga di nakakaalam no, nung una kasi natawagan si L B J dito ng goaltending pero nireview nga to sa review center at nabago nga ang tawag ng referee. Tara, panoorin na natin yung mismong video. So dito sa video na ipapakita ko sa inyo, si Luka Doncic ang may hawak ng bola at kung mapapansin nyo, ang bumabantay sa kanya dito ay si Kris Dunn. So ayan, matapos mga idol maagawan ng bola ni Kris Dunn itong si Luka Doncic, tignan nyo. Hindi na nakahabol dito si Luka Doncic, pero mabuti na nga lang talaga at nakita to ni L B J. Pagmasdan yung maigi si Lebron ha, matapos mawala ng bola kay Luka, tumakbo na kaagad siya. Kaya kung tutuusin mga idol, dapat mauuna to kumpara kay Kris Dunn. Kumbaga pwede ni Lebron abangan si Kris Dunn sa loob ng paint, pero hindi nga yon ang nangyari. Bagkus ginamitan niya to ng signature block niya. Walang iba kundi ang tinatawag na chase down block. Pagmasdan niyo ulit dito si Lebron. Nung una mga idol, nagbagal dito si L B J. Pero nung nakita niya na pa-take off na itong si Kris Dunn, walang ya, biglang lumaki dito yung hakbang ni L B J hanggang sa ito na nga ang nangyari. Tignan nyo naman, saktong-sakto yung pagkakasupalpal niya ng bola dito kay Kris Dunn. Nung una natawagan to ng goaltending hanggang sa ni-review. Ipapakita ko rin sa inyo mga idol yung replay mismo ng N B A. Dito sa unang video na ipapakita ko sa inyo, makikita natin dyan na nadikitan na talaga ng right thumb ni Lebron yung bola bago pa to tumama sa board. Pero hindi pa ganun kalinaw yan mga idol ha, kasi kung titignan natin sa side na to, parang nakadikit na nga yung bola dito sa board. Ito yung mismong video mga idol na kung saan makikita talaga natin dyan na malayo pa yung bola. So ayan, kung makikita nyo maigi, hindi pa talaga nakadikit yung bola dito sa board. Pero ang masaklap kasi sa angle na to mga idol, hindi naman natin makita na nakadikit na talaga yung right thumb ni Lebron sa mismong bola. Kaya naman naghanap ako ulit ng panibagong video na kung saan makikita natin dyan na nakadikit na talaga or nahawakan na ni Lebron yung bola bago pa to dumikit sa board. So eto na nga yung video na yun mga idol, panoorin nyo na lang din. Makalipas ang ilang minuto, lumabas na rin ang resulta at ibinalita nga ng referee na clear block to para kay Lebron. Yes, tama kayo na narinig mga idol. Pakinggan nyo yung sinabi ng referee para wala nang magreklamo. Baka kasi mamaya dyan, nireplay na nga lahat-lahat, may magreklamo pa bigla. <laughs> Walang yan na yan. Kung may mga reklamo kayo, magreklamo kayo sa barangay. De, joke lang mga idol, clear block po talaga. Mismong referee na nga ang humatol, kaya wala na tayong magagawa.
It is a legal block shot on the play.
So ayan ha, malinaw na malinaw na legal block talaga. Tsaka hindi lang yan, sasabihin din ng referee dito na tinamaan muna ng right thumb ni Lebron bago dumikit yung bola sa mismong board.
James blocks the ball with his right thumb finger first before it hits the glass.
Nung napanood ko to kanina, bigla na lang nag-flashback sa akin yung nangyari noong two thousand sixteen na kung saan sinupalpal ni Lebron si Iguodala sa finals. Isa sa mga masasabi nating historic block yun, mga idol ha, na gamit ang chase down block na signature ni Lebron. Tara, samahan nyo at panoorin na rin natin yon. Matapos ito magmintis ng tira ni Kyrie Irving, na-rebound to ni Iguodala. So ayan, Iguodala dribbling the ball. As you can see mga idol, pinasa dito ni Andre Iguodala yung bola kay Stephen Curry na nasa left side. Steph back to Iguodala. Andre Iguodala up for the layup. Oh, block by James. Grabe talaga tong si Lebron, no? Parang hindi lang tumatanda. Isipin nyo na lang, noong two thousand sixteen niya pa to nagawa. Tapos ngayon twenty twenty-five na, eh inulit niya ulit. Walang yan na yan. Pero syempre may masasabi pa rin dyan yung mga haters ni Lebron. Kahit nabibihira na lang makakita ng ganito sa edad na forty years old. Well, ganun talaga. Wala na tayong magagawa dyan. Imagine no, sa edad ni Lebron na forty years old, galawang M V P pa rin. Kung kayo ang tatanungin mga kasolid, ano sa tingin nyo? Kaya ba ni Lebron manalo ng M V P this season? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa suporta nyo mga kasolid. It's your boy King John. I'm out.